Retroactive pala ang bagong batas ni LTO na AO 2024-046. Kaya kung nagbenta ka ng motor noong 2 years ago, ay magmumulta ka pala ng 20,000 pesos mga kaibigan kasi ay ito ay hindi mo nireport sa LTO. Iyan mga kaibigan ang batas na binigay or yung bagong batas na ginawa ni LTO. Retroactive. Iyan ang masakit mga kaibigan kapag po ito ay natuloy mga kaibigan, ganyan po ang mangyayari sa atin. Magmumulta po tayo ng 20,000 at yung buyer na bumili ay magmumulta rin po ng 20,000 pesos. Paano kung dalawang motor ang binenta mo? Ibig sabihin pala mga kaibigan ay meron ka ng utang sa LTO ng 40,000 pesos. Kasi nga 20,000 pesos ang multa ng bawat isang unit, eh dalawa yung motor na binenta mo, ibig sabihin yan, eh meron kang multa ngayon na 40,000 pesos sa LTO. Kaya nga retroactive, ibig sabihin yan mga kaibigan, ito po ay walang cut off na tinatawag. Halimbawa, tulad yung batas na yan, ito po ay nirelease nila noong August 30, 2024 at magiging effective po yan ng September 15 or 16, 2024. Pero kahit inilabas po nila yan ng August 30, eh lahat po yan, lahat po na nagbenta, lahat po ng bumili ng unit, motor man or auto or four wheels ay magmumulta po ng 20,000 pesos kapag po hindi nyo sinunod yung batas. Ang mabigat niyan, eh kung 2 years ago na nga yung binenta mo yung motor mo. Siyempre, automatic yan, hindi mo pa yan na papa-report sa LTO. Kasi sabi nila kailangan 5 days may report mo na yan. Kung hindi, eh magmumulta ka ng 5,000 pesos. Eh, ang mabigat nga niyan, 2 years ago. So, ibig sabihin doon, automatic, meron ka ng penalty na 20,000 pesos. Eh, papaano kung 10 unit ang nabenta mo? Kasi nga, 10 yung sasakyan mo na nakapangalan sa'yo. Ibig sabihin, meron kang utang sa LTO na 200,000 pesos. At yung mga buyer, eh, dapat silang magbayad ng 20,000 pesos din sa LTO. Kaya mga kaibigan, buti na lang sa ngayon, ang batas na yan na AOBDM 046 ay suspendido po muna dahil pag-aaralan nila kung ano ang pinakamagandang gagawin nilang batas para maiwasan po ang open deed of sale. Sa totoo lang, ang pinagmulan po talaga niyan ay yung open deed of sale. Kasi nga, kapag open deed of sale, mga kaibigan, ay ang mananagot po sa mga nangyari sa motor ay yung first owner pa rin kung sino yung nakapangalan. Kaya gusto po nila na matanggal ang open deed of sale. Pero ito pong lumabas na kanilang memorandum, eh medyo mabigat po para sa atin. Kaya tayo mga kaibigan, abang-abang po tayo sa mga update ni LTO. Okay? So, sa ngayon, suspendido po yung batas na yan at tuloy pa rin po tayo sa pagbili at syempre sa pagbebenta ng unit, anuman motor man yan or four wheels man yan. Okay? Maraming salamat. Sana nakatulong ang video na to. Bye-bye! Thank you!